Kami. Welcome to my vlog.
Babos!
Shout out pala sa mga ano, taga Northern Samar, Pambuhan, Northern Samar, and shout out din sa
Negros Occidental.
Negros Occidental. Please subscribe my YouTube channel, Blissful Channel, and hit the notification bell para updated po kayo sa aking mga video dito sa Macau. Alam naman maiba ito. Alam naman maiba, eh, nandito talaga kami sa Macau. So, pauwi na po kami.
Yan. Detailed.
Nag ano lang kami, alay lakad.
Kasi kanina tayo tayo.
Galing kami Sa event ng MIMA sa Praise ano? Festival.
Praise Ng Mima.
Praise Festival. Natapos namin yon. So, we are so blessed. Ngayon naman is gala-gala naman kami para actually na-relax na kami kanina pero mas nag-ubos lang kami.
Ini-enjoy lang yung video.
Nag-ubos lang kami ng oras namin. <laughs> Total, nakapag-church naman na kami. God first. Remember, God first.
Yeah. Ito yun.
Unahin muna natin ang Panginoon.
God first, And He will guide you everywhere you will go.
Kasi lahat ng mga plano mo, igagrant ni Lord yan. Dahil the best plan is yung plano ng Panginoon. Wag lang po tayo hihiwalay sa Kanya. Dahil, ang pagpapala po ay nasa Panginoon, hindi po sa makamundong gawain.
Amen.
Nasa labas man tayo, nag-enjoy tayo, pero after doon, pag-uwi natin, pagod, mas pagod po tayo. Say hi! Pangyaw! Pangyaw, pangyaw! Pangyaw. From China? From China. We're making a vlog, a video vlog. Doing a video vlog. Patawid po kami sa stoplight pedestrian. So, tawid na po kami.
Nakisama sa amin yung ano. So tawid kami dito kasi pupunta kami ng Jollibee. Mag-Jollibee muna kami para ano.
Totoo ba yun?
Hindi, Jollibee-Jollibeehan lang.
Ano lang, ano, titingin lang.
Makiupo lang kami.
Kamusta si Jollibee?
Makiupo lang kami.
Si Bidon, kung buhay pa ba?
Kumustahin lang namin si Jollibee kung buhay pa siya or ano. Ano yung or nafe-feel na niya yung spirit ng Christmas or spirit ng winter.
Jolly pa ba or pagod na? Yes, papasok na yung winter dito.
Patawid na naman kami. Ayan po. Pauwi na. Bye-bye muna. See you later. Papunta na po kami sa Jollibee.
Saan ba entrance yun dito doon?
Jollibee, Jollibee. Kung bibili po kayo ng mga alahas, dyan po yan, oh.
Huwag kayong bumili ng maliit na malaki talaga.
Malaki talaga.
Kakain kami. Oh,
Famous yan, Lokfu. Lokfok.
Look,
Lokfok pala. Ayan, oh.
Ayun, nagligpit na.
Ayan, oh. Ang lalaki ng alahas. Ayan po yung ano niya, Lokfok. Ayan. Kanina tumingin kami ng mga bag doon, pero magaganda siya. Ayan, mga class A. So, ngayon, paakyat na po kami sa Jollibee. Paakyat na po kami ng Jollibee. Dito po yan sa Macau Square. Ayan. Macau Square.
Mag-Starbucks tayo, hindi
So, kung gusto niyo rin mag-Starbucks, meron po dito. Ayan.
Pag sa Pinas, mayaman ka na pag maka-Starbucks.
Ayan, oh. Starbucks. Pero magtimpla na lang ako ng kape. Yung 3 in 1.
Meron kasi sila BDO rin.
Para ano. Ito, BDO remittance. Ayan dyan. Oh. Paakyat na naman kami. Hi, vlog.
Walang PNB dito ate, no?
Wala. Ayan, paakyat na po kami sa Jollibee. Ayan na po ang Jollibee. Ayan. Jollibee, Jollibee.
Oh,
Ayan, Chicken Joy. Dito na po kami sa Jollibee. Ayan.
namimili kami si Jollibee.
Masaya pa rin siya kasi hindi pa raw siya malamig. Hindi pa siya nilalamig kasi hindi pa totally winter.
Ano na siya?
Ayan, papasok na po kami dyan sa Jollibee.
12 p.m.
Jollibee.
Jollibee po. Pauwi na talaga kami niyan.
Busog na, butiti namin.
San Malo area.
Gusto na ang butiti ni legs.
Ha? May sisi. Saan?
Ano ba ako nakikita yung pag
Yung naka-rip jeans.
Ang ganda ng legs.
San Malo. Marami pa rin bukas.
Nagsend na naman.
Ayan, oh. Ang Sasa bukas pa rin. Ayan, oh.
Magti-10 na yata eh.
Mag-alas 10 na. Alay lakad. Kumain. Nabusog.
Ako na naman late dun sa boarding house.
Kumain, nabusog. So, tagtag namin para <laughs> maalis yung pagkabusog. Bye-bye!